Effective ang kakaibang gameplan ng Wolves, pinisikal si Luka Doncic, abay nawala nga sa laro niya. Pisikalan at awayan ang nangyari sa game number four, abay trash talkan ang mga players. Laglagan game number four tayo sa Western Conference naman, Dallas Mavericks versus Minnesota Timberwolves. Dallas looking to advance in the finals while the Wolves looking to extend the series. Alamin natin agad ang mangyari sa first quarter. Walang Minnesota ay maganda nga ang umpisa at yan nga ay dahil sa kanilang much better defense na nilalaro dito. At sa opensa ni Anthony Edwards, may four points siya, abay may ten to five lead agad sila. Pero hindi nga pumayag dyan si Luka Doncic at talagang early takeover mode ang ginawa already with eight points para nga itay ang laban at ten points. Napailing na nga rin si Doncic dito matapos niyang iskoran si Edwards, parang sinasabi na you can't guard me. Then after the timeout, abay matinding ten to zero run ang bawi ng Minnesota at yan ay sa likod nga ng kanilang napakatinding depensa na ginagawa. At talagang hirap nga ang opensa ng Dallas dito, may ten points lamang in ten minutes. At mukhang ang sinusubukan ng Wolves players na asarin at alisin sa laro itong si Luka dahil nga sa kanilang mga hard fouls sa kanya. Kaya naman kinumpronta sila ni Doncic dyan. Tapos sa last minutes nga natin ay kahit papano naman itong ang Dallas Mavericks ay nabuhay nga sa opensa at naka-score nga. At sa pagtatapos ng ating first quarter, seven point lead for the Wolves, twenty-seven to twenty. At sa ating second quarter naman, lefty layup ni Kyrie Irving, panis nga si Rudy Gobert, ganun na rin si Dante Exum, left hand layup din ang ginawa. Tapos sinama niya pa ng three pointers, biglang baba sa tatlong lamang, timeout dito ang mga dayo. Then after niya nabay sagutan nga tayo at si Edwards pati na rin si Luka palitan dyan ng three pointers at sumali na nga rin ang ibang mga players dito sa back and forth natin at hindi na nga rin masyadong nakakalayo ang Wolves dito. Si Luka Doncic abay playmaker mode muna nga dito and with four minutes left, natay na muli ng Dallas ang laban at forty-two points. Tapos sa ating huling mga minuto ay naging close game na nga lang tayo at wala ngang team ang nakapag-build na ng lamang dito. At ang score natin reflects that we are tied at forty-nine points after two quarters. Sa ating third quarter, abay ang Dallas naman ang may hawak na ng lamang dito at sila naman ngayon ang nagdidikta ng laban, pero tayo ay back and forth game pa rin. At nakakuha pa nga ng double technical foul itong si Jones at si Gobert sa kanilang away dito. Matapos niyan abay Karl Anthony Towns na buhay na nga para sa kanyang team at ang laking tulong nga ang ibinigay niya para mabawi nila ang lamang sixty-six to sixty-two with five minutes left in the third. Then si Towns nga abay silly foul ang ginawa dito, balik tuloy siya sa bench nang dahil sa foul trouble. Pero naman ang other Wolves player nag-step up din dito big time sa opensa para nga panatilihin ang kanilang kalamangan. Pero para naman sa Dallas, abay itong si Jaden Hardy naman ang umako ng responsibilidad sa opensa at talaga namang big dunk ang ginawa dito. Tapos iniskuran pa si Edwards, tinrash talk pagtapos, then bumawi naman itong si Ant-Man ng kanyang bucket para gawing seventy-eight to seventy-three ang score. Tinrash talk niya rin si Hardy pabalik.
At sa ating fourth quarter naman abay ang Dallas, explosive start ang ginawa dito sa unang tatlong minuto natin kung saan talaga namang nakadikit na nga sila dito sa Timberwolves at nakakaamoy na nga ng problema ang Wolves dito. Kaya naman quick timeout ang kanilang tinawag, eighty-three to eighty-two ang score natin. Matapos ng timeout abay si Daniel Gafford, nilamon nga mga shot attempt dito ng Wolves players. Tapos gaya nga ng mga naunang game natin sa serye na ito ay another clutch baskets versus clutch baskets ang nangyari late in the fourth quarter. Tapos si Karl Anthony Towns abay big time back-to-back clutch three-pointers ang binigay sa Wolves. ninety-five to ninety ang score, lamang sila with five minutes left, timeout Dallas. And then sa last minutes mga idol, Karl Anthony Towns patuloy ang kanyang three ball at then Anthony Edwards on both ends. Clutch, depensa at opensa. At yan ngang nagresulta mga idol sa big win ng Minnesota to force game number five sa kanilang bahay.